Okay, ang isda kaning isda ay gibuhi diay ni sa fish cage, mga suki. Daghan mi diri nagpila kay magpatimbang mi og isda.
Kulang pa?
Good morning ko diha sa inyo ha. Ganahan mo mag-order, PM na mo sa ako kay para mahatdan ta mo, mga ma'am ug sir. Naa po diri ay talakitok. Talakitok ni ang naa sa diri sa gitimbang. Daghan ni siya, mga 40 kilos ni. Binuhi diay ni gikan sa fish cage or kanang ginalawugan o ganaang mga page. Mao na siya.
Yes, cool. Yes.
Mao ni bag-o ning abot ang ilahang isda. Bali tulo diay mi kabuok diri ang nagpisar. Then ang isa, mao ra niya ko kanina sa balde. So gamay ra no, char. Gamay ra pero medyo okay okay ang halin. Then wala pa jud si kuya na human, iyahang gisizing man gud ni. Ang medium, large o kani ang
Fish cage na yan.
Regular.
Kagin sa fish cage.
Okay, ang regular ani kay lahi-lahi jud ni siya presyo.
Ah,
Lahi-lahi pud ni siya medium o kanang small. Oh, mao na ang sizing niya oh, see. Oh, mao na ang pagkuan sa isda.
Ulo ra nagdiferensya baho og humot.
Ug sobrahan na sa kanang kilo, Makuan gyapon na siya, mababa og na ang prices.
Ulo ra diferensya. Ayun na oy.
Okay, hatag si kuya oh, kay kabuotan kaayo ni kuya.
Buotan kayo si kuya, buotan.
Ay, sus, mao na yan yung gihatagan. Kay nang hatag daw ni og lawog, hatagan pud niya kay karong giharvest na niya iyang isda. Oh, char, sana all. May na nakasing-kasing sa
Ay, pwede ra diay na siya bahugan og
Kaya nga ni kung unsa inyong gihatag o unsa inyong gipakita, naa po'y bawas na kung busilak inyong kasing-kasing, dili man mo tan-aw ang mga kuan sa imuha, may na jud moabot para sa imuha. O, di ba? Char. Pagbuotan diay love diay sa katawhan or sa atong mga silingan or diin man ta moadto. Og nindot ato ang ugali, mga ma'am ug sir. Kay okay man si kuya, dili man siya dalo. Naa po siya gilain diri kay manghatag ko daw na siya kay char. Ay, kabuotan na lang jud. Kini po nang nagtimbang, hatagan po na ang tao si kuya. Ako siya isa ka buok gihatag sa iya.
Ay, problema na oy.
Kabuotan na lang jud ni kuya. Sana all. Blessing jud kayo karong adlaw ning ato ang pagpisar diri kay naay usa ka tawo nga mahinatagon og pagkaon. Biski gako. Okay ra ko. Manghatag gyapon ko. Manghatag ko.
Parunggo kamay mo niya papalit mo.
Kana ang ihatag na po na ni kuya oh. See? Hatag po na si kuya. Hatag na siya kay kuan daw isugba.
Nay duha diri yun.
Eh, kana isugba ni ang kuan.
Ha?
Murag layi jud ang kana bitawng basta bagong harvest. Oh, gihatagan po si Kuya Gisano. Char, sana all may pangsugba na si Kuya. Ay, good morning. Mao jud ni atong isda karong buntaga. Happy Sunday o blessing karong adlaw. Daghan pud sila diri ag nakumpra. Daghan display diri sa ilahang na ang oh, see? Oh, ubod. Ubod mo diha, ubod. Kita. Naay ubod ilahang display. Uy, naay pagi. Ala. Pagi lami pud ni siya.